Hello, Jingers! Good morning! Maayong buntag tanan. Magdugay-dugay na nga wala ta kagama og video, no? So para sa video nani, nakita ni Papa. Naa ta karon, obvious no, naa ta karon sa hospital sa City of Butuan kay among gidala ang among sleep siya. Among gidala ang among papa diri, among daddy, kay na siya gibati sa iyang lawas. So it is our our seventh day diri dapita. Ikapito na namo kaadlaw. So karon pa ko naay naay tawag dito, naay courage para mag himo og video, uh, kay mahuna na nako nga angayan siya i-share ngano kay para sa lawas or sa health sa isa ka tao. So karon naa mi diri tungod kay ang iyang gipangbati, nag-bleeding ang iyang sulod sa tiyan. Tapos nag-ano siya, nag nag naa siya pleural fluid sa baga, naa siya fluid sa baga, gikuhaan siya og tubig. Um, first nga kuha, ang kuha ang proseso para gitawag gitawag siya og thoracentesis, thora thoracentesis po. Mao na siya ang proseso sa pagkuha sa fluid sa baga niya na one point five liters ang first nga procedure, mao to ang nakuha, ubay-ubay pod, no. So tungod kay tungod kay after sa procedure, sige gyapon siya ubo niya, murag ni worse ba kay naa pa may nabilin, actually naay nabilin, wala naman to nahurot. Aware ming tanan nga naay nabilin, pati si Doc, kay kuan na kanang long time na kaayo, so need na stop ang proseso. Kung niabot na siya og more than fifteen minutes na, murag na thirty minutes na, so kapuyo na siya kay gihangak di siya, no. So karon storytelling niya, storytelling niya. So karon gi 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 giusab gabi eh kay gihangak na siya niya, niubos ang iyang oxygen. So giusab na pod ang procedure. Second time nakuhaan siya og seven hundred seven hundred nga tubig, milliliters milliliters ay tawag ana, M L, seven hundred milliliters. So five hundred man ni five hundred man ni siya. So ang nakuha seven hundred. Itong niagi one point five. So karon nag-an siya ang iyang oxygen di ay kay day one naka-oxygen naman siya. Ni ni kuan na karon, ni tawag ay ni upgrade na, na change na kay dako na ang gamit sa iya. Murag kumbaga kusog-kusog ng hangin. Unya ihatod siya sa intensive care unya taod-taod kay para didto mamanmanan gyud siya kay aron pud makapahuway ang mga nagbantay like us. So mao na ang akong ika-share kay nagsugod ang iyang gibati tungod sa iyang lifestyle, guys. So dapat ma-aware ta sa atong lifestyle, ang Tama or siguro tama, ideal nga unsaon nato nga dili tama masakit, no? Kay lisod kaayo ang masakit. So wala pa gyud siya wala pa gyud siya kanang final findings kung unsa. Basta naa siya giayo sa muna ang iyang lungs kay naay tubig, nag-pneumonia siya. So ang kidney okay na kay kuan man to, issue pod tong kidney atong miaging nga miaging days, pero okay na siya kay kanang no need na ingon ang doktor sa kidney. So no need na nga magtambal pa kay ni kuan na nay progress ang medication. So no need na nga mag maintenance pa. So wala na, na ex na to, okay na siya ang kidney. So karon ang ang among gina monitor ang iyang lungs o ang iyang tawag nito liver, kay from the very start gyud ang concern gyud sa iya is ang liver, kay kapila naman siya nagbalik years ago, dugay na mga years na ano na siya na na siya history sa liver. So uh, subject for endoscopy, pero wala siya pa na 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 tawag na undergo sa endoscopy kay ayuhon pa man ang iyang paghinga, kinahanglan control niya iyang breathing, maayo iyang panglawas, na ready ang iyang paminaw sa iyang lawas sa iyang gibati. So nganong gi-share nako tungod kay daghan sa ato diri nga kanang gi ginahuna nato lang ang karon nga na-enjoy ta sa atong lifestyle. Tong shout out og disclaimer pod sa mga mainom, no. Kuan na ning ako ha, kanang a little reminder ra nga kanang ang ato gyung lawas manukot gyud pag-abot sa time, sa panahon, kay he is already seventy-eight years old, pero sukad karon pa nako nga nako na major mga two years back og hangtod karon murag nag sige-sige na ang ang pagkuan namo sa iyang health ba, pag-atiman or pag pag pagdala namo permanente sa iya, kay itong mga two years ago naa po siya history na seizure siya tungod kay naa siya withdrawal of something like alcohol, ganyan. So karon lahi na pod. So nag-accumulate, no. So naa sa lawas tungod sa lifestyle. So mao na siya ang akong i-share kay aron kitang tanan ma-aware nga kinahanglan ta maghinay-hinay, kinahanglan ta mag-remind sa atong sarili nga health is wealth, nga alagaan nato ang atong kalusugan, alagaan nato atong panglawas aron pod nga puhon kung bation ta nga matiguang na ta o magkasakit ta, okay ra kung may mag-atiman, no, kung may mga anak daghan. Like sa amoa, wala, ako ra gyud kay duha ra man mi, no, isa ra man akong igsuon, wala pa gyud diri na layo pa gyud kay ang work outside Pilipinas. So wala mo gyud lain nga immediate relative din ako akong mama pod, di ba, ginaalagaan ko to nako kay stroke patient pod for seven years. So ana na siya. So kinahanglan natong alagaan ang atong Atong kalus atong panglawas, dili ta magpasagad, dili ta magpalabi sa atong pag-inom sa dili maayo mga ilimnon. Kabalo na mo unsa nang mga ilimnon nga dili maayo. Shout out tanan nga maayo mohawid og baso. Buhi-buhi pud panagsa inyong baso, ayaw mo salig nga bata-bata pa. Kay kanang bata-bata gi-accumulate every drop. Ano siya, hilo. Hilo sa lawas. Ang ganahan ita magsige inom anang hilo. Ganahan kita ka maka-in English man tag inig humano. Oh. Oh, di ba? Maka-in English ta, nya maka maka kay bando ano maka-express ta pero wala ta kay balo ang after effect ana. So, dili dili ko mingon nga wala on pero aware ta ba kung ino na aware ta kung unsay nilugdangan anang tanan nato mga gipangbuhat seven minutes na. <laughs> So karon guys, kay mingaw man kayo, tulog man silang tanan kay mubog na sa antibiotics, arang daghan na sa iyang mga oh. Oh, di ba? Oh, daghan kaayo. So na ako'y time yung saba-saba. So, ang akong pag L S diri, murag pang release na, na sa akong tension ba kay laliman ka. So, mao na siya. Kinahanglan ta magmatngon sa atong panglawas ug karon i-tour ta mo, mag-stop ta ana nga na, na, nabatbat naman ako tanan no. Karon namutos na mi ang among mga basa amo nang gipang putos-putos na tanan, ready na mi sa pag-ingon sa doc nga vacate din mo, vacate na mi. So, ready na siya. Si Ace po, ready na. O, di ba? Parang wala lang. Ready na? So, mao ni siya ang among room di ay. Wala may naka-room, wala, wala may naka-tour na ani gamay nga fridge diri, oh. Amo na lang biyaan diha kung unsa man, then nag nag-clean up na po mi sa among small closet for one week, a week. Na ami closet diri. Clean up na po mi sa among mga butan kay no sa among bathroom and toilet. Oh, di ba? Sinaw kaayo, oh. Very clean. Ayan, and tidy. Oh, see, hi guys. <laughs> So, ano na siya, para pod malipay pod ang musunod na patient or ang magkuan, ang magtawag ani, mag hitlo. G, i-wipe sa ang mouth, di, the daddy, oh. G, wipe sa ba? Wipe. So, paggawas nimo diri, guys, so mao na ang ano, naa diri ang iyang, naa diri ang naa diri ready ang kuan, ready ang iyang mga gamit. Kagabi ini kay gitabangon siya, no. Ready na ka-ready na siya. So, so mao ra to guys. Salamat kaayo, i-update ra ta mo. Unya naa pa di ele- elevator di ay. Na elevator diri para dali ra ni maka access pababa. Mao ra to siya.
Ayan. Very clean, no? Hinlo kaayo. Hinlo, hinlo kaayo. So, akong tapuson na ang aking kwento-kwento storytelling. Naa diri ang iyang ang mga doc sa liver, sa kidney, o sa lungs. Makasana all ta sa iyang mga sakit, no? Major, major talaga yung mga sakit, guys.
Unsa na sa mga kulit-kulit?
Ha? Unsa?
Mga kulit-kulit
One sticky?
Unsa na?
Siyempre.
Gay kayo.
Mm, so, thank you so much. Ang si A J nag, nag-watch siya sa... Oh, thank you so much, everybody. Please enjoy watching my videos and don't forget to like, comment, and subscribe. And suggest na rin. Kung unsa ika-suggest, very open ang atong channel. Daghan kaayong salamat sa akong team, Samahang Matibay, and Y International Y T C Channel, sa mga members, shout out sa tanan members nga until now, members gihapon. And thank you sa mga silent support from my friends inside and outside Pilipinas. Ma daghan kaayong salamat. O sa tanan nga bag-o nga nag-subscribe sa akong channel, maayong adlaw ug daghang salamat. Bye-bye everybody. Please take care of your health. Uh, life is always a blessing. Life is a gift. Atong ampingan ang atong lawas, atong ampingan ang atong kalus atong panglawas aron hapsay ug malipayon ang atong pagpanginabuhi. Thank you. Bye-bye. See you again sa akong mga next vlog or videos. Thank you again. Bye-bye.